Ngayon magbibigay ako ng opinion with regards gas station. Ito ay naitanong lang din ni Pops Elmer, no? At ito yung question niya. Sir, pwede magtanong, ang gas po sa Caltex, Shell at Petron ay mas safe kaysa sa gas sa mga di sikat na gasoline station? Masama ba sa makina anang sasakyan, mga mura na gas station? Okay, ganito. Ako personally, hindi ako specific sa brand ng gas station. Para sa akin, lahat sila pare-pareho lang. Para sa akin, ang qualification ko kung saan ako magpapagas ay kung saan mura at maraming nagpapagas. Mura means mas malaki yung masisave ko. Like for example, naggas ako ng twenty liters. Kung two pesos ang difference yan from big brand, edi makakasave ako ng almost forty pesos. Then, mas maraming nagpapagas means yung kanilang gas is hindi stock up. Kasi ganito, halimbawa, sige, branded nga yan. Like yung nga, Caltex, Petron, or Shell, no? Kaso, walang nagpapagas doon. So, anong mangyayari? Yung gas nila, pwedeng stock up. Eh, ang gas natin, meron lang yung specific na uh, lifespan. So, posibleng through time, pag nai-stock up yan, nagde-deteriorate yan. So, posibleng yun yung makasira sa inyong makina. So, para sa akin, ano, wala sa brand yan. Doon ako sa mas makakasave ako at kung saan maraming nagpapagas na sasakyan. Kumbaga, yun yung mas, mas ini-interest ko na gas station. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung may question kayo, just comment down below na lang. Try natin sagutin din yan. At kung di pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press sa subscribe button dyan sa baba, at sa Facebook, click lang yung follow sa taas, at sa TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps!